Pastor Apollo C. Quiboloy, founder ng Kingdom of Jesus Christ na may kaso. Hinamon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na sumuko na sa gobyerno. Bakit nga ba hinamon ni President Ferdinand Bongbong Marcos ito, mga kababayan ko? Aba, pag-usapan natin to ngayon dito sa video na ito. Let's do this!
Pa ang isang hinahanap ngayon. Walang iba kundi si Pastor Apollo Quiboloy. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang humamon sa kanya na magpakita na at harapin ang mga kasong ipinupukol laban sa kanya.
Oh, ayan. Oh, sa mga taga-suporta ni Pastor Quiboloy, kumbinsihin nyo na yung uh, founder ninyo. Yung founder ng uh, K O J C mo, no? Harapin na ito, mga kababayan ko. Harapin na itong uh, pinupukol sa kanyang issue. Sabi ko nga sa inyo, mga kababayan ko eh, napakahabang proseso ng inabot nito at napakahaba talaga, mga kababayan ko. Napakahaba nito. In-explain na namin sa inyo yung mga paratang sa kanya. In-explain na namin sa inyo yung mga binasura na kinumpare doon sa bata, yung, uh, yung kaso, lalong-lalo na doon sa Davao na kinumpare nila. Kinumpare rin, mga kababayan ko. Kaya ito po yung mga dahilan. Tatig, tantanan nyo na yung pagtatanggol. Iharap nyo na lang sa publiko. Hinamon na nga ni President Bongbong Marcos, mga kababayan ko eh. Kaya, kaya nga hinamon niya na eh, na humarap na sa publiko at harapin yung mga pinupukol sa kanyang batas, mga kababayan ko.
Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Bakit hindi?
Ba't hindi government?
Bakit hindi? Eh, they want to bring a, they want to help us bring a fugitive to justice.
Mhm. Ang init nun ha. Fugitive.
Yan ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na kinukwestiyon ang pagtanggap ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ng tulong mula sa mga pribadong individual.
Ito yan. No. Rebatan ko lang yung mga vlogger ni Quiboloy, no. Ito lang yan. Merong pabuya si Quiboloy na ten million pesos. Opo, tama po kayo ng inyong naririnig. Meron pong pabuyang sampung milyong piso na galing sa uh, mga pribadong individual. Wala pong directly na nagsabi na ten million pesos na galing lang sa iisang tao. Wala pong ganun. Galing sa mga individual.
na mga tao, mga kababayan ko. Naglaan sila ng pabuyang sampung milyong piso sa sino mang makakapagturo at makakapagpatunay na si Quiboloy ay nasa Pilipinas o nasan man siyang lugar. Ngayon, pinupi itong mga vlogger ni ano, itong mga vlogger ni Duterte, nung nalaman nila nagpabuya, mga kababayan ko, binanatan kagad nila si Secretary Abalos. Alam niyo ba ano, ano mga sinabi nito kay Secretary Abalos? Uh, mag-aartista pa siya, mag-aartista ng ganito. Binanatan talaga siya, talagang ginurgor si Secretary Abalos. Well, for me mga kababayan ko, wala namang problema doon. They are just doing their job, no? Kung may mag-donate na may ten million, why not, mga kababayan ko? Maganda nga yun eh. At least hindi tayo gagastos ng pera ng taong bayan para lang kay Quiboloy. Diba? At least individual na yung tao nagbibigay. Diba? Tuloy.
Para mabuo ang sampung milyong pisong pabuya sa sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan ng pastor. Naharap si Quiboloy sa mga kasong child abuse and exploitation at human trafficking.
Hindi na natin kailangan ipaliwanag to kasi kahit sa U S may kaso pa rin siya. Diba? Kung ano yung kaso dito sa Pilipinas sa kanya, yung pa rin yung kaso niya sa U S.
Unang iginiit ng legal counsel ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio na dapat sa pondo ng gobyerno kinukuha ang pabuya.
Eh ano, oh, for example, o oh ako, magdo-donate akong fifty thousand. Magdo-donate akong fifty thousand sa D I L G para ipondo doon, para, for example lang ha, magdo-donate akong fifty thousand para mahuli to si Quiboloy, mabuo namin yung sampung milyong piso. Wala namang problema doon eh. Kagustuhan namin yun. At least hindi na kami gagamit ng pera ng taong bayan. Diba? Hindi na kami gagamit ng pera. Kung ako tatanungin ninyo ha, at least hindi na kami gagamit ng pera ng taong bayan. Yung pera ng taong bayan, yung sampung milyon na ilalaan sana namin kay Quiboloy, hindi pamigay natin sa mga mahihirap. Ba't kailangan, Attorney Topacio, tatanungin ko lang kita, no? Tanong lang to ha. Ba't kailangan mo pa i-insist sa tao na kailangan na, alam mo, attorney, kung ako sa'yo, attorney, mawalang galang, no? Abogado ka eh. No? Ito komento ko lang, Attorney Topacio ha. Kasi uh, kaibigan, kaibigan naman to, kaibigan ka naman yan. Bakit hindi mo na lang ano? Bakit hindi mo na lang uh, bakit hindi mo na lang ano yun yung kliyente mo na harapin yung uh, pinupukol sa kanyang kaso? 'Di ba? Alam ko naman magaling kang abogado. Kaya niyo lusutan to, kaya niyo gawan ng paraan. Ba't hindi niyo harapin sa korte? Eh ano yung sinasabi ni Quiboloy na sinasabi niya na haharap lang ako, hindi sa Senado, sa korte. O korte na yan. 'Di ba? Sino nakakaalala sa inyo mga kababayan ko na sinabi ni Quiboloy no, naharap lang daw siya sa korte. Ito korte na to, pagdinig na ito sa korte. Eh ba't hindi nyo pa kayang harapin?
Di ba? Bakit hindi nyo ba kayang harapin? I know, Attorney Topacio, na kaya mo tong ano, kaya mo tong lusutan dito because you are one of the be the best uh, lawyer na dito sa Pilipinas. Na lahat sa lahat ng showbiz lawyer, ikaw ang pinakamatinding lumalaban, Attorney Topacio. No? Eh bakit hindi mo sabihin doon sa kliyente mo na humarap na, lumutang na, at uh, magpakita na sa ano, magpakita na sa magpakita na sa publiko at uh, magsabi na doon. Di ba mga kababayan ko? Magsabi na doon sa publiko na makita na, na magkaalaman na tayo mga kababayan. Hindi pa yung ano, hindi pa hindi pa Attorney Topacio yung palulutangin mo pa yung matagal mo pa palulutang. Kasi lalalat lalala yung mga nangyayaring issue eh, di ba? Lalalat lalala nangyayari. Alam mo, sa totoo lang ha, ang nahihirapan dito ngayon at nakikita kong uh, hirap na hirap na sa mga sitwasyon na to si Quiboloy. Kasi sa totoo lang, bago pa to ma, bago pa to ma, bago pa to lumutang, mapawalang sala, kailangan may manalo pang Duterte, mga kababayan ko, bago lang ito ulit na lumitaw. Tuloy.
Kailangan din daw isiwalat ng D I L G kung sino ang nagbigay ng reward.
Eh kung, kung kailangan lang, wala lang problema. Kung di ba mga kababayan, kung sino individual yan.
Dapat po malaman natin ang motibasyon ng mga taong yan kung bakit parang pinapauna nila yung warrant ni uh, Pastor Quiboloy sa napakalaking pabuya when there are other persons accused of equally grave or even graver offenses.
Alam mo kasi ganito eh. Alam mo kasi ganito eh. Attorney Topacio, no? Ako, assessment ko lang to ha. Assessment ko lang to ha. Nung sinubukan na naaalala nyo si Quiboloy lumutang sa Davao. Tama ba ako? Lumutang sa Davao si Quiboloy at nagkaroon sila ng morning worship. Tama? Nagkaroon sila ng morning worship together with the beloved Pastor Quiboloy that time. Naalala nyo yun? Sumugod yung mga sunda, mga pulis natin. Mga kabayan ko, natandaan ninyo. Sumugod yung mga pulis natin, pumunta doon at uh, pinasok yung uh, kingdom o yung uh, not, not the kingdom, sorry, I'm sorry for that, not the kingdom. Pinasok yung lugar ng uh, ano to? Yung uh, kanilang stadium, tama? Pinasok kanilang pinasok yung kanilang uh, palang parang Philippine Arena, yung uh, parang Philippine Arena sa dulong dila ko, hindi ko masabi. Yung parang Philippine Arena nila, mga kababayan ko, pinasok yun. Andun si Quiboloy that time, mga kababayan ko, at nagpipreach. The most wanted pastor in the Philippines and sa Amerika, imagine ninyo, nagsasalita patungkol sa pangalan ng Diyos. At nandoon siya. Anong gagawin ng ating mga kapulisan? Ipapatupad yung alin? Batas, mga kababayan ko. Ano nangyari? Ginamitan nyo si ginamitan nyo ang ating gobyerno ng ano? Human shield.
Human shield, Attorney Topacio, yun ang ginawa ninyo. Tinapatan ninyo yung ating mga sund-, uh, ating mga pulis ng human shield. Even yung mga bayaran nilang vlogger ando doon. Can you imagine that? Ganong katindi nila pinotektahan. Anong gagawin ng ating kapulisan? Kaya ba nilang harasin yung ating mga ano? Kaya ba nilang harasin yung ating mga, mga kababayan? Of course, hindi, mga kababayan ko. They uh, nag, they are performing their jobs because they are, uh, dahil pulis sila. At mahigit dito, mga kababayan ko, pinatupad nila yung maximum tolerance na hindi nakikita ng iba, mga kababayan ko. Besides po doon, mga kapatid, ito pa pinakamatindi, mga kababayan ko. Mas ginawa nilang masama ang kapulisan kesa sa mga, kesa sa mga ano, mga kababayan ko, kesa sa mga, ito ah, kesa sa mga taong nanakit at nanulak pa ng pulis sa ibabaw ng gate. See? Ganong katindi yun, mga kababayan ko. Ngayon, nagkaroon ng option. At I think, ito, assessment ko to ha. This is a option, mga kababayan ko, Attorney Topacio, para malaman nyo po. Option po ito, mga kababayan ko. Nag, oh, may taong nag-donate ng ten million pesos bounty sa loob, sa ulo ni Quiboloy. Ngayon, mga kababayan, kikilos ngayon dito. Ito, babatingin ko sa inyo ha. Kikilos ngayon dito yung mga ano, bounty hunter. Okay. Bounty hunter, mga kababayan ko. Ngayon, kikilos po dito yung mga bounty hunter para mahuli itong si Quiboloy, mga kababayan ko. Kasi bakit? Based on my own experience, mga kababayan ko, based on my own experience ha, pag hindi mahanap itong fugitive, ang gagawin ng go, ang, ang gagawin ng ibang tao, magpapa-bounty. Sa Valenzuela, mga kababayan ko, hindi mahanap yung most wanted na two counts of murder. Nagpa-bounty ang government ng city government ng Valenzuela ng eight hundred thousand sa sino mang makakahuli sa doon sa gumawa na yon. Ngayon, mga kababayan ko, ginawa, ginawa din ito sa panahon nito pa, sa panahon ni Quiboloy, para mahanap si Quiboloy. Worth ten million pesos, grabe. Mag-aagawan dito ang mga bounty hunter para hanapin ito at maituro si Quiboloy. Totoo. Matindi to, mga kababayan ko. Hahagilapin siya talaga ng mga ng mga ano ng mga bounty hunter, mga kapatid. Kasi ang bounty hunters, mga kababayan ko, yan yung mga naghahanap ng mga fugitive eh. Hinahunting nila, mga kababayan ko. Private individuals yung mga yan, pero mga investigative, uh, magaling mag-imbestiga yung mga yan. At kadalasan ng mga bounty hunter nagtatagumpay, nahahanap nila yung location based on their own uh, intelligence.
Oh, tuloy.
Na hindi naman ganyan kalaki ang pabuya.
Huwag na kayong magreklamo, Attorney Topacio, kung ganyan kalaki yung pabuya. Ibig sabihin niyan, <laughs> eh, kung sino man ang nagbigay niyan doon, sino man mga private individuals ang mga, mga, mga private individuals ang nagbigay niyan, mga kababayan ko, malaking galit kay Quiboloy. <laughs> Diba? Tuloy.
Pero wala naman daw nakikitang masama si Pangulong Marcos sa pag-aalok ng pabuya.
You know, he is, he is a fugitive. He is uh, hiding from the law. Now, if there are private citizens who want to assist the government in that uh, in that effort to bring him to justice, I do not see what is any. Uh, so he can question their motives as much as they want.
Correct.
Hamon pa ng Pangulo kay Quiboloy,
But magpakita siya. I question his motives.
<laughs> Mainit to, ha?
Let me question his motives. Bakit lagi kaming kine-question? Sinusundan lang namin ang batas.
Correct. Mga kababayan ko, ito ha, medyo palaban yung sinabi ni President Bongbong Marcos dito ha. Medyo gusto ko to ha, Mister President ha. Ang ganda oh.
Pakita siya. I question his motives. Let me question his motives. Bakit lagi kaming kine-question? Sinusundan lang namin ang batas.
Correct. Tama naman yung sinasabi ni President Bongbong Marcos dito. Kine-question niya yung motibo ni Quiboloy. At ano ba yung motibo talaga ni Quiboloy? Mga kababayan ko, tama yon. Mga kapatid, bakit puro na lang government ang pinupuna ng pinupuna? Ngayon may nagbibigay, di ba? Mga kababayan ko.
una nang sinabi ng kampo ni Quiboloy na wala pang balak sumuko ngayon ng pastor dahil hindi naman maayos ang justice system sa bansa.
Kalokohan nyo na lang yan eh. At ako totoo lang ako ha, kalokohan nyo na lang yan. Alibay, alibay nyo na lang yan dito sa social media at sa mga media. Ayaw nyo lang talaga pasukuin to. Alam mo kung bakit? Ito lang yan eh. Si Quiboloy nagsabi, according sa kanya, mga kababayan ko, it's clearly susuko lang daw siya kapag nasa korte na ang laban. Tama ba ako, mga kababayan ko? Susuko lang daw yung uh, appointed son of God na sinasabi ninyo kapag nasa korte na daw ang laban. Tapos ngayon sasabihin nyo, unjust, uh, hindi patas ang justice system sa Pilipinas. Eh di parang pinatunayan nyo na rin sa panahon ni Duterte, unjust, uh, ano, hindi, tal- hindi talaga patas ang justisya sa Pilipinas. Buti pa yung mga taga Kingdom of Jesus Christ eh, no? Kilalang kilala nila, no? Alam na alam nila hindi patas ang hustisya sa Pilipinas. Kasi nung pamumuno talaga ni Duterte, hindi talaga patas ang hustisya sa Pilipinas.
Mga kababayan ko. 'Di ba? Tapos sasabihin ang alibay ng mga taga K O J C ngayon, hindi patas ang ba na hustisya sa Pilipinas. Nek-nek nyo. Ayaw nyo lang pala, ayaw, ayaw nyo lang ilutang yung pastor nyo. Tuloy.
Nauna naman nang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na alam niya kung nasan si Quiboloy pero secret daw.
Maniwala kayo sa matanda na yon. Ito, hindi ko, hindi ko napapatulan. Alam nyo, sa totoo lang, si ito, si, itong matandang Duterte, aaningin lang kayo nito eh, sa totoo lang. Oo. Sasabihin niya, alam ko nasa si Quiboloy, pero secret lang. Di ba mga kababayan? Tuloy.
Babala naman ng Department of Justice, tungkulin ng publiko na makipagtulungan sa mga otoridad lalo kung may nalalaman sila tungkol sa isang pugante.
Tama. Eh, kaso sobrang be, kaso pag pinahuli ni Duterte si Quiboloy, kakanta ni Quiboloy si Duterte. Totoo lang mga kababayan ko, pag itong si Quiboloy, mga kababayan ko, pinahuli ni Duterte, ikakanta ni Quiboloy si Duterte. Mga kababayan ko, maraming malalaman ng publiko. Kaya pag nahuli yan si, Dut- si Quiboloy, maraming i-expose yan. Maniwala kayo.
Dahil kung hindi, maituturing silang guilty ng obstruction of justice.
Patupad nyo na.
Pinag-aaralan ng P N P kung may pananagutan din ba si Duterte. Pero ayon kay dating presidential spokesperson na si Attorney Salvador Panelo, nagjo-joke lang si Digong.
Ha? Nagjo-joke lang yung matanda na yon? Pwede ba yun, mga kababayan? Pwede na pala yun, mga kapatid.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Sa totoo lang, mga kababayan ko, ito lang assessment ko ha. Yan si Duterte, hindi niya ituturo si Quiboloy. Totoo, huwag niyo asahan yan, mga kapatid. Huwag niyo asahan yung matandang Duterte na ituturo niya si Quiboloy. Hindi hindi niya ituturo si Quiboloy, mga kababayan ko. Kasi once na tinuro niya kung nasa si Quiboloy, marami matutuklasan ng gobyerno natin laban sa kanya nung panahon ng administrasyon niya. Ako, hula ko lang. Hula ko lang to ha. Haka-haka ko lang. Baka kako, eto, yung eight point five billion pesos na Kingdom, no? Baka may pera pa ng gobyerno dyan. At ito rin ang hinala ko dyan, mga kababayan ko. Etong si, etong si ano, etong si Quiboloy, mga kababayan ko, eh, isa sa mga crony ni Duterte. Isa sa mga pinaka tinataguan ng pera ni Duterte. No, mga kababayan ko. Wala akong ebidensya na korap si Digong, pero mga kababayan ko, pinag-iisipan ko na siguro, mga kababayan ko, korap tong tao na to sapagkat Paano niya nagawa na eight point five billion pesos for the kingdom, mga kababayan ko, eh, samantalang hindi kakasya yun kahit na pagsamasamahin niya yung thirteen years to ten years na pagiging, uh, na pagiging pastor sa buong uh, pastor sa kanyang mga simbahan. Walang ganun, mga kababayan. Di ba? Kaya tama yung sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano ba yung motibo mo? What is your motive? Eh, magpakita ka para alamin natin. Hindi yung puro bakbak kayo ng bakbak, banat kayo ng banat, atake kayo ng atake. Di ba? Inumpisa, eh, eh, ngayon, inumpisahan nyo yung gulo, nagparatang kayo, ngayon pinalagang kayo, takot na kayo. O, di ano, anong dahilan? Tago-tago system. Di ba? Kasi nga, di ba, kahit nga si Mike Abe, kahit nga si Mike Abe, wala nga sa isang milyon yung, ano niya, yung uh, miyembro ninyo. Paano kayo makakalikom ng ganun? Kaya pag itong si itong si uh, Quiboloy nahuli, nalaman ng taong bayan, mga kababayan ko, maraming malalaman ng gobyerno natin dito. Promise, mga kapatid. Kaya yung mga successor na ni successor ng yaman ni uh, Quiboloy na isa si Duterte, matik yan, mga kababayan ko. May tinatagong sikreto pa yan. Ganon talaga, mga kababayan ko. Ako, ako lang ha, sa totoo lang, yun ang isa sa mga nakikita ko na sikreto nila, mga kababayan ko. Hindi nila isusuko yan si Quiboloy kasi maraming matutuklasan ang gobyerno laban sa kanya.